Hello everyone! Welcome to Hula Juan. Ang reading na ito ay para sa mga Libra in April 2024. Unahin po natin ang general forecast. Susundan to ng career and money, and then relationships, love life, tapos advice cards. Welcome po kayong lahat dito sa Hula Juan. Ang goal ng channel na ito ay magbigay ng gabay using light from above with loving intentions para may positive energies ang lahat. Okay, so pinapabaliktad po sa akin ang mga cards, so yun na po yung ginagawa ko. Okay? So unahin natin ang general forecast ng Libra. Okay. Okay, Libra, I see you na napakadami mong ginagawang, kumbaga active ka. Ginagawan mo ng paraan ang mga bagay-bagay, ginagawa mo ng uma-action ka in general, no, sa buhay mo. Ang dami mong ginagawa, ang dami mong ginagawa. Tinanggal mo na din yung mga parte ng buhay mo na medyo hindi nakakatulong sa'yo. So that is something na very good. And nakikita ko sa inyo na talagang go na go ka lang. Push na push ka pagdating sa April 2024. And medyo kakabahan pa nga yung iba eh. Kasi ikaw yung talagang wala kang takot na gumagawa ka ng mga bagay na para sa'yo ay makakatulong. Ang advice sa inyo is to leave the drama behind. Tanggalin mo yung mga kadramahan, tanggalin mo yung mga bagay na hindi naman nakakatulong sa'yo. Makikipag-away, kung anong gulo, chismisan, basically makipag-away. Tanggalin mo siya. Then, gumagaan daw lahat ng mga bagay para sa'yo, Libra. Ang ganda nun. Ang ganda nun. Okay? So, move na tayo sa career and money. Kung nakatulong sa inyo ang reading na ito, please subscribe, hit the like button if you are on YouTube. Like and follow pag kayo ay nasa Facebook. Huwag niyo po kalimutan i-share ito sa mga kilala ninyo na kailangan ng reading. Maliit na bagay lang po ito to support this channel para blessings lang ang umiikot sa buhay natin. So, career and money na po tayo. Alam mo, pagdating sa career mo, talagang ang dami mong pwedeng gawin eh. Ang dami mong pwedeng gawin. So, Libra, alam mo ang feeling kung paano yung feeling na parang walang-wala. Alam mo din yung feeling na hindi okay. So, use that as your inspiration to move forward.
Kahit na minsan ang konti nung meron mo, hindi masyadong bongga ang meron mo, but you're making the most out of it. Kahit na minsan hindi ka masyadong maalam hindi ka masyadong expert sa mga ginagawa mo o sa trabahong pinupuntahan mo. But then, nakikita ko naman sa inyo na talagang sinusubukan mo. And that is something na maganda kasi, di ba nga sabi nila, talo ng masipag ang matalino. Tama ba yun? Oo, ganun. So, anong advice sa inyo? Libra, bilisan mo, kumilos ka, and go for it. Alam mo yun, natutuwa ako sa reading ninyo kasi pinapapush talaga kayo, talagang go daw, gawin nyo ng lahat. Kasi the more na kumikilos ka sa buwan na to, Libra, ang daming opportunities na dumadating sa'yo. Ang daming opportunities na dadating sa'yo. So just keep moving forward. Okay? Talagang huwag mong pigilan ang sarili mo. Lalong-lalo na pagka ginaganahan ka na, talagang gawin mo talaga ang lahat. Okay? Oh my gosh, ang ganda nun. Unahin na, next na tayo is relationships and love life. Relationships and love life tayo. Isa pa, relationships and love life. Okay. Relationships and love life, Page of Cups, reverse, Ace of Cups, King of Pentacles, Eight of Cups, and Two of Swords. Okay. Sinasabi sa akin dito na, kumbaga, pagdating sa communications mo with your loved ones, medyo pigil, may pigil ng konti. Merong pigil ng konti. Kasi yung emotions mo medyo hindi masyadong makontrol minsan. So you have to work on that. Although nakikita ko naman na meron kang push pagdating sa, kumbaga hindi ka naman mananahimik lang. But then, sinusubukan mo lang talaga na huwag masyadong magsalita ng sobra. Okay? Nakikita ko naman kasi sa inyo na ang dami niyong pwedeng ibigay sa ibang tao, ang dami ninyong pwedeng gawin, ang dami mong pwedeng i-offer sa mga taong nakapaligid sa'yo, sa family mo, sa kaibigan, kung kani-kanino man. Madami. Okay? Kumbaga <clears throat> hindi ka naman kuripot pagdating doon, Libra. Pero nakikita ko din sa inyo na ang sinasabi kasi sa akin dito is to be To remove yourself from the things na parang hindi na okay for you. Remove yourself from those places na parang hindi na match yung energy mo. Okay? So, with all humbleness, maging ano ka lang, maging down to earth ka lang, wag magpakumbaba ka, tapos parang imagine mo sa sarili mo, ano ba yung mga bagay na dapat hindi ko na ginagawa or mga bagay na dapat hindi mo sinusunod. So, just move away from it. Okay? Huwag mo nang laitin yung mga tao. Okay? Minsan kasi naiisip mo pa yun eh, pero tanggalin mo na yun. If you can do that, then lahat ng mga bagay na ipagdedesisyonan mo, pagdating sa relationships mo, magkakaroon ng liwanag lahat. Okay? Punta tayo sa advice cards. Meron po tayong 2024 forecast for your sign. Kung hindi nyo pa yun napapanood, hanapin nyo lang sa videos ko. Yun po ang gabay ninyo sa buong taon. Okay. Isa pang advice card. Dalawa pa pala. So, savings. As you consistently save for your future, your future is saved. You do your future self a big favor as you consistently set aside present funds. This is a part of your self-care and path to feeling secure as you focus upon your life purpose. So, huwag daw kakalimutan na magtipid and mag-ipon. Parang gawin mo daw to para sa sarili mo. And yun yung inaalagaan mo din yung sarili mo eh, dahil sa ganun. Obstacles and blocks are lifted. All your good personal work and your positive energy shift have overcome previous obstacles, and blocks are lifted away. You will now experience progress and forward movement with your projects. Stay centered in gratitude to ensure that your flow of abundance continues. So, wag daw lalaki ang ulo and always be very thankful, okay? Para daw dire-diretso lang yung mga ano, yung mga save, hindi savings, mga blessings. Obsidian, grounding, shielding, and void. See, kailangan mo talagang maging mapagkumbaba. Kailangan mo i-ground yung sarili mo. And to avoid people na or things or situations na medyo masyadong madaming drama. Wag masyadong mag ano, sumali sa mga, wag nang sumali sa mga kadramahan, no? Spaciousness, what do I no longer need? Help me, God, to release whatever people, places, or things That are draining my vital essence. Show me what will fill me with enthusiasm and joy. So, yun na nga, yun ang laging sinasabi, tanggalin mo na daw yung mga tao and mga situation na hindi naman masyadong okay sa inyo para puro happiness lang ang meron sa inyo. Yun yung sinasabi dito. So, alam mo, Libra, ang ganda-ganda ng reading ninyo. There's so much na pwede mo talagang, pwede mong gawin, no? So, yan ang forecast mo for this month. Subscribe on YouTube and follow Hula Juan on Facebook para every month may gagawin kayong forecast, may abangan kayong forecast for your sign. Always remember na sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang iyong intention. See you sa next reading.